Natin din ngayon.
Ng Sentro.
Uh, Anlibu. Hi, I'm Sherwin De La Cruz, Sentro ten sa Riverside. Uh, ang alias ko ay Busu. Ang kung tawagin nila akong Busu, kaya mataba. Uh, Anlibu.
Ayan. Kakayanin ba, sir?
Kayang-kaya yan.
three minutes.
Three minutes.
So kahit anong diskarte pwedeng gawin, importante maubos yung pansit.
Okay. Okay.
Yes.
Okay, in three, two, one, go!
Two, one, go. Yan. Si Idol Boy Bussu ng Sentro ten. Yan. Grabe, no?
Marami ah.
Sinalang niya na. Talaga naman. Andi dito tayo ngayon sa R L J Pansiteria, mga kaido, sa may Pagulayan Street, Balsa Inn. Sa side lang ng J B A Building, pababa sa Adrinels. Yes, ang ating sponsor dito din natin ginanap.
Ang finals nung season one. Yan. So nakasama natin si Mayor.
Yes. Talaga.
Sana naman makasama natin din ngayong season two.
Season two. Mayor, baka naman. two minutes and twenty-five, dol. Ma mahaba-haba pa. Mabilis na, idol, oh.
Mahaba. Talagang mabilis sumubo.
Ang Boy Bussu ng Sentro ten. Yan. Hinati niya parang nasa ganun eh. Kaya carry.
Uh, Technique one oh one pa rin yan.
Yes.
Yun, oh, ubos na yung isang plate. Kasi,
Para, para sa kalaman ng iba lahat mga guys. Wow, mga guys.
<laughs> mga guys.
Per pansiteria na pupunta natin, kailangan talagang ubusin ang one fifty.
Yung tubig wala.
Ay. Good. Dami, dami ito, danong balo. Oh, nakalimutan pa natin i-prepare yung tubig ni Idol. Kahit, ari mo na ofutan i sabaw na, boss. Actually, awan, tubig na.
one minute thirty seconds. Malayo-layo pa yan. Parang walang init-init kay...
Talagang halatang minapansi din talaga si bossing.
Oo. Pansit is life nga daw. Talagang halos araw-araw ata nagpapansit. No? Konti na lang, konti na lang.
Konti na lang.
Pakita kaya natin yung timer sa kanya para baka sakaling mas bibilisan pa.
Timer sa kanya.
Oh.
Yun, oh. Yan. fifty seconds. Kaya, kaya, kaya to. Konti na lang to.
Kaya konti na lang. Oh.
Mikin na lang to.
Puro Mickey na lang yung naiwan.
Yan lang kasi talaga matatagal lang sa toppings eh. Yan.
Konti na lang. Paubos na, paubos na.
Ito yung tubig mo dala. thirty seconds.
Konti na lang.
Ah, thirty seconds lang.
Yeah, twenty seconds.
twenty seconds.
Wala na.
Yan. Kaya yan.
Kaya yan, kaya yan.
Kaya, kaya. At least konti na lang yan, oh.
Uh, konti na lang, konti na lang. Konti na lang. ten seconds. five, four, three,
Wala na, isang na lang, wala na.
three, two, one.
two, one. And time's up.
And...
Yan, so sayang.
Ah, sayang ano.
Puna lang ito. Sayang, hindi na tapos. Pero konting-konti na lang. Ano bang nangyari, Idol?
Wala eh, kagabi eh, busog ako. Eh, longganisa ba may ulam ko eh.
Ayun, masarap pa. Eh, pang maramihang kanin pa naman yun.
Eh, tapos eh, oo, oh, maraming kanin eh.
<laughs> uh, eh, ayun, no?
Kung may kanin lang yan eh. Eh, kahit ulam eh, kayang-kaya ko yan eh.
So, eh, di bale, eh, pwede pa naman bumawi sa next season.
Eh. Saka kwan, saka yung agal eh, hindi ako masyado sa agal. Yung atay, at ano yun?
Ah, oh, atay, atay.
Atay, oh, liver eh, hindi ako masyadong kwan sa liver, kaya masyadong marami kaya.
Agal. Ah, liver.
Pero, yung, pero yung init, kaya ko yung init. Kaya,
Iyon, no? Kaya talagang sulit na sulit dito sa R L J Pansiteria.
sulit. Oh, oh, sulit, sulit, oh, masarap siya.
Ayun.
Oh.
<laughs> Opo. Ayun, baka may shoutout ka, bossing.
Ah, sa shoutout pala sa Sentro ten sa Riverside, saka yung mga kaibigan ko. Saka si Chinchin. Oh. Hi.
Ayun, no? Sige, bossing. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Sige.